Bakit mo tatawaging Iglesia ni Manalo ito? Sino ipinalit ng Diyos nang tumalikod ang Israel? Ang ipinalit si Kristo at ang unang iglesia. Galatia sais disisais, ang iglesia Israel ng Diyos. Natalikod ba? Natalikod yung unang iglesia. Kaya lumitaw ang Iglesia Katolika. Pero sapagkat patakaran ng Diyos na siya'y magtayo ng kanyang sariling organisasyon, sabi ng Diyos, kung natalikod mo ng unang iglesia, sabi ni Kristo, meron pa akong ibang mga tupa. Hindi kay kapatid na Manalo, kay Kristo. Kaya ano pangalan ng iglesia na tinayo noong nineteen fourteen? Iglesia ni Cristo. Sino ang kinasangkapan? Si kapatid na Felix Manalo.